Hi mga idol, ito nga ulit si Bert Dunila at welcome ulit sa another edition ng Bert2 T.V sa Hungary. Hello, hello. Bali, kaka-out lang namin mga idol dito sa aming company na Master Good. Bali, 12:30 AM na. Bali, overtime kami ng mahigit 2 oras. Dapat hanggang 10:30 lang kami o 10:45. So, yun nga, overtime kami. Yung mga tropa sa likod. Ayan. Ayan sila. Tamang hintay lang kami ng mga bus. So, ang tatalakayin natin sa video ito na, ngayon is about sa mga paparating ulit. May paparating ulit ngayon na another batch ng batch 4 po ngayong November 12, 13 and 14 po. Bali, marami-rami rin po silang darating dito. Kasabay ng iba, iba ring company na sa Hungary rin under ng Peridot International. Yes po, yun ang sinasabi ko sa inyo mga idol. Sabi ko sa inyo, tiis-tiis lang kayo, hintay-hintay. O kita, di ba? Ayan na, may flight na kayo. Tapos bali, ang priority is Master Good. Bali, mahuhuli lang ng onti si Steam Cook. Kaya mga Steam Cook dyan, relax lang kayo mga idol at darating din tayo dyan. So, maliban sa mga magandang balita na yan, is meron naman po tayo ibang balita rin. May mga gumagaya rin po sa ating agency na Peridot International po. Opo, marami po sila. Tamang yung legit na Peridot FB page lang po ang ating tangkilikin. At huwag po tayo magpag-transaction sa iba pa po. Tamang yung 275K lang po, yun po. Yun po yung legit. Hindi po yung 5K, hindi po yung 2K, hindi rin po yung iilang K na yan. Kaya nag-iisa lang po yung legit na Peridot page po. Yun lang po tangkilikin natin yan po. Yan lang po. Tapos maliban dyan, maging aware po tayo sa mga nakikita natin sa FB. Huwag po tayo papaloko, huwag po tayo patanga-tanga. Tamang isip lang po tayo na maayos. Pagganahin natin isip natin, huwag tayong masyadong magpapalinlang. Tapos maliban po doon is hiring rin po ulit si Peridot ng mga baker, cleaner, kitchen helper, tapos massage therapist po. Yes po. Ulitin ko po ulit, massage therapist, yan. Kitchen helper and cleaner po. Ayan po sila. Tingnan nyo po. Tapos baker din po. Bali, ang mainam po yan, kung may NC2 po kayo, mainam po. Ang tinatanggap po nila is may NC2 at may mga experience po. Kaya yung mga idol dyan na may NC2, galing TESDA, apply na po kayo. Mga cleaner dyan na may experience, apply na rin. Mga kitchen helper dyan, apply na po kayo. Huwag po kayo magsawang mag-apply at makakarating po kayo dito sa Hungary. Maniwala po kayo sa akin. So, ang temperature po natin dito ngayon is mahigit 3 Celsius po. Ayun po, ay mga tropa, punta natin, gusto magpapansin. Tatawag tayo, lapit tayo. Mga makukulit, ayan po.
Ayan. Paring Harvey natin, yan ito, si Jonas. Batang iyakin na malaki. <laughs> Mark Casilo. Oh.
Mark Casino.
Shoutout sa asawa mo.
Ha?
Oh, ano ka? Oh, diba? Oh, paring Mark, oh, shoutout sa misis mo dyan.
Shout out.
Oh, shoutout. Yun lang, dyan lang daw kayo. Oh, yan lang, dito lang daw kami, dito lang kami. Oh. Paring Harvey. Oh.
Malamig.
Shoutout.
Shout out.
Shoutout. Kung sino, kilala mo na kung sino ka. Pati sa mga batch 4 dyan, nagpapa-shoutout shoutout sa akin. Shoutout na kasi ang dami nyo, yung nakalimutan ko na mga pangalan nyo. Basta, alam niyo na kung sino kayo. At marami.
Padala ka ba? Oo.
Tapos, sa susunod na araw, pupunta ako sa Kisvarda Accommodation, mga idol.
Bigay ng ayuda.
Ayuda ulit kayo at ayuda nyo rin sa akin.
Klaus,
<laughs> Kita-kits ulit. So, yun nga lang. Ulit. So, maraming salamat. Like, share, and subscribe mga idol. Ibang tropa natin. Ayan. Salpakan.
Salpakan.
Salpakan boys. Paring Carlo bay. Yo, yo, yo. So, hanggang ulit na lang.
Yo, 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 yo.
Ayan, Marvin Tabasondra. Hi daw sa kanyang pamilya dyan. So, yun nga lang ulit mga idol. Like, <laughs> Carlo Jade.
Unsubscribe mo nga, Bin. Unsubscribe mo nga, hello. Unsubscribe mo nga, hindi ka binati.
Batiin mo ako, Berton. Subscribe kita.
I-unsubscribe
Huwag po kayo mag-unsubscribe. Huwag kayo maniwala kay Marvin Tabasondra.
Iwan mo.
Si Boy Bitig po yan. Uy! <laughs> Boy, sa Batsyag ako. Oy. Di na ako.
Salita yung laging masakit yung paa.
Sa Batsyag ako. Sa Batsyag yun, sa Batsyag. So, yun nga mga idol. Maraming salamat ulit. Like, subscribe, share. Sa ulitin. Bye-bye.
Sa ulitin, Bitig Berto.